Seems like forever since we've been together. Oh God, I miss you bad. And I read your letters and look at your pictures. Oh God, I miss you so bad. It's been so long, I know, but I'm finally coming home. Till then I'm dreaming of your heart, your eyes, our love. Darling, I can't wait till I see your face. Oh God, I miss you bad. The only thing
Hi guys. Di mo na masaya yung vlog ko ngayon ah. Wala akong pinuntahan ngayon kasi kung naaalala niyo yung tita ko na lagi kong kasama sa vlog, ilang episodes ata yun, yung nag-birthday din. Sinama ko siya sa Dingalan, sinama ko siya sa mga ibang galaan dun sa Dingalan kung saan kami naligo, ganun. Siya yung nag-alaga sa akin ng bata ako. Hanggang syempre, naalalayan ako hanggang ngayon na pagtanda ko. Bad news, wala na siya. So yun, syempre nakakalungkot mawalan ng taong sobrang mahal mo. Sobrang importante sa buhay mo. Ever since kasi si tita na talaga ang sumusuporta sa akin kahit saang bagay. Di lang financial pero lahat, as in lahat. Ito is number one na, number one supporter ko sa vlogs ko. Kahit anong gawin ko lahat, lagi niya pinapanood yan.
Tapos magko-comment yan na, to, ayoko ng ganito, ayoko ng ganyan. Baguhin mo yung ganito, baguhin mo yung ganyan. Hindi maganda yung ganito. <laughs> Lalo na yung, kaya nagbago din yung ibang vlogs ko kasi sa suggestion niya yun. Huwag ka masyadong ganito, huwag ka masyadong ganyan. Okay tita, sige po. Pero syempre, di ba, sino ba naman, sinong makakaalam ng buhay? Hindi natin kontrolado kung kailan tayo kukunin. So hanggat nandito tayo, hanggat may chance tayo na maipakita sa kanila kung gaano natin sila kamahal, kung gaano sila kaimportante sa atin, gawin natin. So ngayon, bibisitahin si tita. Nandito ako ngayon sa kung saan siya nilibing. Hindi ko alam kung may lapida na si tita o ano. Ang alam ko kasi kasama niya dito yung tito ko. Dalawa na kasi sila dito. So hindi ko alam kung meron na si tita. Check ko pa lang. Pero may dala na akong ano sa kanya. Ayan. Saka yung paborito niya. Na paborito niyang pagkain. So tara, puntahan ko lang. Tignan ko kung meron ng lapida si tita. Check ko lang. Yeah. Ay, tita. Kuya, pwede magtanong? Gaano katagal nagkakaroon ng lapida pag bagong ano?
Ano po, baka itong kasi magpipesta patay na, baka ito pag ano pesta, kasi ano po talaga to, 40 day, bago mag 40 days, bago magkaroon ng lapida.
Ah, okay.
Pero magpipesta patay naman to, baka mamadali.
Umabot, oo.
Oo. At iano ko po sa bisyon namin.
Ah, sige. Salamat.
Sabihin ko na lang na nagtanong kayo tungkol sa lapida.
Ah, salamat. So, yun. Wala pa kasing lapida si tita. Ang may lapida pa lang dito si tito, saka si lolo, saka si lola. Bago pa lang kasi si tita eh. So, dito ko na rin siguro kila lolo lalagay yung pagkain para maayos. May tamang daan. Doon po kayo dumaan sa tamang daan. Yan. Sama ko yung dalawa. Op, op, wag dyan, wag dyan. Respect the ano, no? May daan. Sama ko yung dalawang makulit. Where's mommy?
It's there! The car. Is that Tita Ellie's grave?
Yes po.
Is this Tita Ellie's grave?
Here's Tita Ellie dito.
Does this say Tita Ellie?
No, it's Tito Oji. Remember Tito Oji?
Oh yeah.
Through the open door in the light, I'm watching you burn in the tide, and it's easy, easier than it's ever been. And you found a poem that I wrote that you recall, but I don't. But still, won't you read it to me once again? It said wherever we roam, just your presence is home now. Oh, and someday we'll find our own somewhere forever. You're standing out in the yard, in that floor dress that pulls me apart. But you're always leaving me in disarray. And now the world ain't so hard, no, in this old dream of mine. Oh, and your door's always open, and we're playing music all the time. Oh, wherever we roam, just your presence is home now. Oh, and someday we'll find.
Memories ko kay Ate Ely is siya yung laging nagagalit sa akin. Every day. <laughs> Siya. Pero siya rin naman yung nag-push sa akin na para ituwid ko kung ano yung mga mali ko rin na nakikita niya sa akin.
Yung mga ikinagagalit niya.
Yeah, like, kasi dati, kumbaga, minsan sumasagot din naman talaga ako. Minsan nag-aaway kami ni Ate Ely. Nag-aaway kami, nasasagot ko siya. Mostly sa senior discount. Doon kami nag-aaway lagi. Kasi 20 pesos lang sa kanya per ano dati, per card, per ID. Sa amin kasi 32%.
Doon kami nag-aaway lagi.
Sabi ni Ate Ely sa akin na mas importante daw po sa tao, lalo po sa kahit sino po ay yung ano po, alagaan po yung sarili. Kasi sabi po ni Ate Ely, wala daw po ibang matulong sa atin kundi sarili din natin. Lagi po niya sinasabi yun kahit nasa kaha siya, kahit kanino po sa aming tauhan.
Tapos sabi niya na, kung sino nagreklamo, magsabi sa akin, susuntukin ko yan. Kaya lagi sinasabi, kung sino nagreklamo, susuntukin ko yan. Tapos sinasabi niya, ikaw, mag-asawa ka ba? Sabi ko, hindi ko po alam. Ay nako, huwag ka na mag-asawa. Magpatoka ka na lang sa ahas.
Umakyat kami ni Aljon. Sabi niya, anong gusto mong ano ba dito sa atin? Sabi niya, hindi magwe-waiter yan, maganda yan. Sabi sa akin.
Yun talaga yung naalala mo, no?
Magwe-waiter ka, maganda ka, huwag ka mag-washer.
At natupad niya.
Huwag ako laging nandyan sa mga anak ko. Kasi puro na daw sila may mga asawa. Lagi, kapag ako yung mag-aaral na nandun sa tao, na lagi na nila sa akin, ne, ingatan mo na sarili mo. Kasi mga anak mo hindi intindihin, puro na sila may mga asawa.
Alagaan mo natin sa sarili mo.
Tapos ano, ito, kahit hindi naman namin siya nakasama sa kusina, kasi kusina lang naman ako.
Oo.
Ano, nakita ko nga po, ano niya sa amin, concern siya sa amin, sa kusina, lagi niya inano sa amin na huwag kami magsombrero kasi mainit. Huwag kami, siya nga nagturo sa amin na huwag magpunta doon. Kasi sobrang init daw daw, hindi daw madaling makasakit. Kaya kailangan daw lagi daw malakas yan.
Marami akong natutunan kay Ate Ely. Siya nakapabigay din sa akin ng puro paalala. Lagi binibigay niya sa akin yung na magpakatatag ako o mag-ipon ako. Yung sabi niya sa akin, mag-ipon ka. Para pagdating mo ng araw, meron kang ano, huwag daw masyadong papautang, <laughs> sabi niya sa akin. Kaya, tsaka ano siya, talagang mabait siya sa akin. Talagang close talaga kami ni Ate Ely. Pagka yung problema niya minsan, yung mga kinukwento niya din sa akin.
Kumare ko na rin yun kasi inaanak niya yung anak ko, si Andy.
Oo.
So, tapos, nagkaroon lang din ako ng ipin ng dahil sa kanya, yung nagpa-ipin sa akin.
Kay Tita Ely.
Naalala ko si Ate Ely na ano siya nagpapahilot sa akin.
Oo, nagpapahilot siya sa'yo.
Look out din.
Dali lang, napapahilot.
Game ta!
Bago pa lang ako. Yung sumama po ako kay Rod sa kabilang bahay. Tapos kinabukasan, pinagalitan ko. Sama ka na sama kay Rod. Yan yung kapala nyo, antok-antok kayo. Ang style nyo bulok. Titigas ang ulo nyo ah. Umalis kayo dito, huwag kayo mag-ano dito, matigas ulo. Yun lang.
Ano lang. Paano ko lang, kodigohin ko lang ha. For Tita Ely, we miss you. Sa'yo namin po narinig ang mga talinhagang salita na itanong mo sa bulaklak. Pag di mo gusto ang iyong naririnig o pag di mo gusto yung sinasabi o kailangan mo kaming itama. Style mo bulok. Mamimiss po namin ang lahat kahit po ikwento mo pa sa pagong. O kabayong payat, o di kaya pag tinuturuan mo po kami para di kami magkamali, magtuka ka na lang sa ahas. Nananatili po sa bawat isip namin ang pagpupursige po ninyo na makilala namin si Lord. Salamat po ng marami, Tita. Salamat po sa buhay ninyo na pinahiram ng Diyos at ibinahagi niyo sa aming lahat. Ngayon po, mamimiss po namin kayo, pero hanggang sa huling pagkikita po sa langit, Tita. I love you.
Ang tuition ko ay 10 pesos lang. Binabali pa niya sa amo niya. Kaya, tapos ako ng high school dahil sa kanya. Tapos, kasi siya yung naging ano namin, family, parang breadwinner. Gano'n. Bata pa lang yan, naghahanap buhay na para sa amin.
Meron silang tindahan ng prutas, ganyan.
Meron, gano'n. Kaya, mahirap. <laughs> Kasi kung sa aming kapatid, ako lang nakatapos ng high school. Tapos sumunod si Ogie. Wala na. Kung di niya ako pinag-aral, ewan ko kung nasaan ako. Siguro, sabi nga din naman, sabi naman ni Lord, lahat naman ng pangyayari sa buhay natin, may dahilan. Meron siyang reason sa bawat panahon ng buhay. Kaya siguro nung panahon na yon, sabi nga namin, kung halimbawa nagkapalit tayo, baka ako naman ang gumawa nun sa'yo. Kasi ganun lang eh. Kaya siya ginawa yon dahil siya yung matanda, siya yung mas nakakaalam. So, kaya ko ano lang, memories, napaka-memorable sa akin yun. Kasi nga, nagsakripisyo siya para sa akin. Pinag-aral niya ako, maski na napakaliit ng sweldo niya, pupuntahan ko siya dun sa amo niya. Terry, magtutuition na ako. 10 pesos lang ang tuition nun.
Babalik ko yan, umaga-umaga. At hindi lang sa ordinary school niya ako pinasok ha, private school. Doon niya ako pinasok. Kaya napakalaki ng utang na loob ko sa kanya. Siya yung naging, ano namin eh, second mother. Siya kasi yung nagpo-provide sa amin magkakapatid. Marami kami magkakapatid, 11 kami. Merong panahon na iniwan kami ng tatay ko. Tapos, siya ang nagpo-provide sa amin. Yung mga kapatid, naghiwalay ang tatay ko at ang nanay ko. Ang lahat ng lalaki nasa tatay ko, ang lahat ng babae nasa nanay ko. Siguro lang din lang siguro yun. Pero si Ate Eli, ginawa niya, kinuha niya lahat ng mga kapatid ko sa tatay ko. Ayaw niya na magkakahiwalay kami. Maski nag-isa siya, malakas kasi ang loob niyan eh. Kinuha niya yun. Sinakay niya sa sasakyan. Sabi nga niya, pati daw sila Tito Odds, mga nakakubo pa eh. Maliliit pa nga sila. Ayaw ni Ate Eli na magkakahiwalay ang magkakapatid. Kaya laging ganyan kami. Siguro, napaka-close namin. Yan, hindi namin, eto, yan, lagi kami ganyan, hindi pwede na hindi magkakasama. Meron din kami mga pagkakataon na hindi nagkakaintindihan, di ba? Ganun naman talaga yung magkakapatid eh. Pero ang alam namin sa mga puso namin ay mahal namin ang isa't isa.
Hanging round after last orders, we're still so far from home. It's like we're burning into embers. How does the fire burn so cold world? As the days keep rolling on, we're living in hell again. But I still hold you in my heart when these days have been and gone. Ooh, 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 ooh. As time goes by, wanna keep heading round in circles, never letting go, never letting go. As time goes by, wanna keep heading round in circles, Never letting go, never letting go. The weight of the world on your shoulders, always ending up the same. Crescent moons have all gone home. We're all fired up, we're tangled up, we're enmeshed to the point and messed up. As the days keep rolling on, we're living in hell again. I still hold you in my arms when these days have been and gone. Ooh, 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 ooh. As time goes by, won't keep heading round in circles, never letting go, never letting go. As time goes by, won't keep heading round in circles, never letting go, never letting go. As time goes by, won't we keep heading round in circles, never letting go, never letting go.
Tomorrow feels like it might never come. Keep me in my head against your lungs. And I wouldn't mind if the world stopped turning. And I wouldn't mind if we just did nothing. I would sit here in this living room with only you to keep me company on We could live on the moon. We don't need any air. I'd go about anywhere with you. Tomorrow feels like it might never come. Bare our skin under the setting sun. And I wouldn't mind if the sky kept falling. No, I wouldn't mind. I just close the curtains.
Alabok sa alabok, hanggang sa ang lahat ng mga pinabanal ay magkakatipong muli sa langit hanggang sa walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas itong buhay.
We're lying there on the bed above the sheets. No one's saying a word, but I can feel your heartbeat. I stare into your eyes, and you into mine, lying perfectly still, like we are frozen in time. I don't want this to be over.
Tita Eli, maraming salamat sa lahat ng sakripisyo mo para sa pamilyang ito. Hindi lang sa amin, pati na din sa lahat ng hindi mo kadugo, pero tinrato mong pamilya. Salamat sa walang sawang pakikinig ng aming mga problema. Hinding-hindi namin makakalimutan lahat ng mga paalala mo sa amin. Mga payo mo na habang buhay tatatak sa puso at isipan namin.
That it's getting late. I want you to stay. I want you.
Mahirap man sa amin na habang buhay ka nang mawawala, pero kailangan namin tanggapin iyon.
No one dared to make the
Sakit mang isipin na hindi ka na namin muling makakasama sa hapagkainan, sa mga pagtitipon-tipon, sa mga Pasko at bagong taon na dadating. Hindi namin makakalimutan ang mga panahong ikaw ay nakasama namin.
I don't want this to be over. Don't want the morning to come.
Salamat sa buhay mo na pinahiram ng Diyos.
My head upon your shoulder,
Nagamit mo iyon ng sobra-sobra, kaya lahat kami ditong naiwan mo, nabitin sa panahong nakasama ka.
I think you should stay. I think you should stay.
Alam naming hindi na maibabalik ang mga oras na nakasama ka namin. Kaya tita, maraming maraming salamat sa lahat.
I want you to stay. I stare into your eyes,
Maraming salamat sa pag-aalaga mo, sa pag-aalala mong walang kapantay na kahit malayo ka, pupuntahan mo, masigurado mo lang ligtas ang isa sa pamilya mo o sa kaibigan mo.
Don't want the morning to come.
Maraming salamat sa pagmamahal na binigay mo, tita.
My head upon your
Hindi lang sa akin, hindi lang sa mga anak ko, pati na din sa lahat ng mga minamahal at tinanggap mo ng buong buo.
wishing that you
Salamat sa pagiging isang kakampi na laging masasandalan, na laging makikinig sa mga problemang daladala namin. At nandyan ka lagi handang tumulong, laging may aksyon, laging may solusyon. Handa mong isakripisyo ang lahat ng meron ka, kahit wala nang matira sa iyo. Salamat sa pagpapakilala ng Diyos sa amin at ipaalam kung gaano kaimportante na makilala siya. Salamat sa mga masasayang alaala na ikaw ay aming nakasama.
And you into mine.
Marami kang ginawa sa buhay ng pamilyang ito na hinding-hindi namin makakalimutan. Habang buhay naming babaunin ito, habang buhay kang nasa puso't isip namin. Wala kang katulad, tita. Salamat at nagkaroon kami ng isang katulad mo sa pamilya namin. Gusto ka pa man namin makasama ng matagal, pero wala kaming magagawa kung gusto ka nang mamahinga ng Diyos. Kaya, paalam, tita. Wala nang hirap dyan, wala nang stress, wala nang sakit, wala na rin kalungkutan dyan. Mamimiss namin ang magaganda mong ngiti, ang sweetness mo, ang napakahigpit mong yakap, ang mga matatapang mong salita, ang nakakatawa mong mga kwento, mga kabarakuhan mo bilang isang babae. Mamimiss namin ang katapangan mo na lagi naming nakikita sa pagkatao mo. Mamimiss ka namin, tita, ng sobra. Salamat ulit sa lahat ng nagawa mo. Hanggang dito na lang, tita. Hanggang sa muling pagkikita natin. Paalam. Mahal na mahal ka namin.
You should stay. I want you to say that it's getting late. I want you to stay. I want you to stay.